Milyon-milyong mga Pilipino pa rin ang tumatangkilik sa mga jeepney, kaso kailangan lamang ng tiyaga para mag-antay ng masasakyan. Pero ang grupo nila Carl, nakaimbento ng isang aplikasyon kung mayroon ng paparating na jeepney.
Parap is essentially a jeepney commuting application, mobile application siya, wherein users can navigate the city map and makikita nila yung jeepney terminals around the city.
Ang kanilang naimbento naging pambato ng Cordillera sa Philippine Startup Challenge ng DICT noong 2023. Mula sa 158 kalahok na nagsumite ng kanilang mga imbensyon, isa sila sa mga nakapasok sa top 10. Ito ang nais pa nilang mapalawig at maipakilala sa buong bansa at sa milyong-milyong mga commuter. Sa ngayon, ginagamit na ito sa ilang parte ng Pilipinas. Ang halos 4 na taon namang samahan nila France, layuning matulungan ang mga batang makapagsimula ng kanilang mga negosyo at matuto ng iba't ibang maaaring mapagkakitaan gamit ang kanilang mga talento.
Creativity accelerator and it empowers the new generation of change makers. Yan po.
Ilan lamang sila sa 34 na natulungan ng isang organisasyon sa Cordillera na mapalago at mapalawak pa ang kanilang mga negosyo.
And the objective of the Taraki is to strengthen the startup ecosystem in the region. Kumbaga, bridge ng bawat isa. So for example, this HCI needs now to access some funds. So the Taraki will be here to support.
Pero sa loob ng 2 taon na programang ito, iilan pa lang ang kanilang nahihikayat na negosyo na sumali rito.
Yung iba nga, wala pang mga startups dahil hindi pa nila alam yung idea or ano ba yung startups. So when we did our mapping, yung ibang regions talaga, zero. Okay? Yung iba, meron, kasi kailangan mong hanapin sila.
Kaya naman,
kailangan maisama sila sa ecosystem. At yun yung ginagawa ng Taraki during our regional caravans to spread awareness and invite now yung mga budding startups natin, budding entrepreneurs na meron, okay, na lumabas para maisama namin sila sa ecosystem.
Mahalaga raw ito para lalo pang sumigla ang ekonomiya ng Cordillera. Ang kanilang mga aktibidad, aprobado ng DTI at katuwang rin nila ang ahensya sa kanilang layuning mapaunlad pa ang negosyo at komersyo sa Cordillera. Noong 2023 lamang, umabot sa 361.1 billion pesos ang gross domestic product o ang halaga ng mga produkto at serbisyong nagawa sa rehiyon kumpara sa GDP noong 2022 na 337.7 billion pesos. Nangungunang industriya pa rin sa ekonomiya ng Cordillera ang transport and storage at accommodation and food service activities. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.